So guys, sa mga naghahanap ng mga installment na helmet, uh, recommended ko si Nogmoto H. Ayan, legit dito. Uh, Transplant Trading, ayan. Siya ang nagpipinance ng mga gusto natin. Napakadali lang guys. Sasubmit mo lang yung requirements mo na valid I D, company I D, proof of billing. Then, magda-down ka na. Wala na C I C I yan. So guys, sa mga naghahanap ng mga installment na helmet, uh, recommended ko si Nogmoto H. Ayan, legit dito. Napakagaganda ng mga helmet dito na S E C. Ito, pakita ko sa inyo. So, meron din dito mga helmet na napakagaganda mga black. Ayan, mga matte. And also, gray. Matte gray yan guys. Meron din puti. Meron blue. So, etong mga araw, puro modular. Ayan, mga modular yan. Ang ganda niyan. So, ganito yung napamigay natin nung Christmas. So, mga, kung mga type nyo naman, may mga design. Ayan, black and red. Meron din H J C dito guys. Ah, ibang variety pa ng, ano, ng S E C. Ito yung hard plastic. Magaan na siya. So, po pwede nyong makuha to ng cash or installment kay Nogmoto H. So, etong top box na to is a uh, hard plastic. So, napapanood nyo naman siguro sa main branch. Uh, kung paano siya palu-paluin. So, sa loob naman niya yan, makikita natin, napaka-premium talaga. Meron na rin siyang bulsa rito. Lalagyan nyo ng mga A T M nyo or mga documents. Ayan. And also, meron siyang strap. Ang kasama niyan guys, ayan, nakikita natin yung bra, yung mga, mga tornilyo niya, saka yung duplicate na susi. Ayan, dalawa. Kung mawala may isa, meron ka pang reserba. And also, laging kasama ang sticker ng S E C.
Uh, may barcode. Yan. And reflectorized na sticker ulit na S E C. So, hindi lang yan. Makikita rin din natin dito. Yan guys, oh. Yan yung bracket niya. Also, meron siyang, meron na siyang backrest na kasama. So guys, napakamura na nito. S R P nito is ten thousand pesos. Pero ngayon, naka-promo ang S E C. Yan. Available dito yan sa Nogmoto H. Sa Baliwag, Bulacan. Ma-avail nyo to sa halagang five thousand pesos na lang. Napakaganda niya, no? So ito, pakita ko rin sa inyo to. Meron ditong upuan na napaka-premium din ng design at quality. So kung gusto mo ng uh, maporma, uh, komportable ka, ayan, sa pagtuturing mo mag-isa, pwede, pwede pa naman angkasan din dito. Tapos may backrest na rin siyang kasama, carbon, gilid niya, stitches niya, ang ganda. Ayan, available dito yan guys. Sa Nogmoto H. three thousand four hundred, meron ka ng napaka-premium na N MAX seat assembly. Siyempre, pag nag-ride ka, meron kang helmet, may top box ka, may maganda kang upuan ng N MAX. Hindi papahuli si S E C. Merong eight hundred milliliters. Yan, oh, ganda. Na hydration na water flush by S E C. Pakita ko sa inyo. Ganda nito. Ooh. Oh, di ba guys? So pagbukas natin ng box, ito makikita natin sa loob, yan. Plastic. Ganda ng design, no? Naka ano siya, naka naka-laser siya na naka, naka-ukit to sa tumbler niya mismo. Pwede mainit, pwedeng malamig. Check natin yung loob. So, meron siyang rubber dito para hindi mawala yung lamig. Yan. Stainless steel with the color, color white. Then yung design niya is a gunmetal. And also ito is a hard plastic. Ayan. Ganda, oh. Pag alis mo ganun, hmm, pam. And then also may sabitan din siya guys. Nagkakahalaga yung tumbler ni S E C. Yan, sa murang halaga lang rin guys. Quality, napakamura ng price niya. Dito sa Nogmoto H, three hundred pesos. Ma-avail nyo po ang tumbler na ganito. Saan ka pa? Mag-switch ka na sa S E C guys.
So, ayan. Uh, available din dito. Tulad nga sinabi ko kanina, nasa Nogmoto H tayo. More on S E C helmets tayo guys. Makikita nyo mga modular helmet yan. Ayan. And also ito yung mga full face natin din na uh, dual visor. Ganda rin ito. Oh. Napakaganda ng mga lens ngayon naman naglabasan. So may mga dumi lang guys. So ngayon kung gusto kung gusto niyo naman makuha to sa cash, dito yan sa Nogmoto H sa Pinagbarilan, Baliwag, Bulacan. And also, naka-promo nga dito. Meron din naman dito guys, home credit and also Transfund. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano kayo makakakuha ng installment dito sa shop ng Nogmoto H, powered by secmotosupply. And also may available tayo rito mga tire, uh, Michelin and also Maxxis. Mga Aerox N Max, saka mga underbone. Ayan, R fifteen, R three. Pwede dyan. Also available din ang bracket. Ayan. So available dito, ulitin ko ulit, available ang top box, S E C helmet, ayan, uh, home credit, and also for a more time. Ayan. So medyo maraming stock lang dito. So ayun ang harapan ni Nogmoto. So dito si Transfund Trading, ayan. Siya ang nagpipinance ng mga gusto natin. Napakadali lang guys. Sasubmit mo lang yung requirements mo na valid I D, company I D, proof of billing. Then magda-down ka na. Wala na C I C ayan. So guys, uh, Nogmoto H along uh, D R T Highway, Pinagbarilan, Bulacan. Ayan, makikita nyo. Napakaganda ng uh, location na to. Advisable to, uh, accessible to, sorry. Accessible to sa mga bumabiyahe. Madadaanan nyo lang siya rito.
Motor ko ay dadalhin sa Moto D S, bibilib ka. Oh.